Inyo ha, hindi ginawa.
Sa pagamutan siguro ay
Ay, ayaw magsalita nito. Malilintikan ka sa akin lalo.
Santo.
Abertik, Trubinum, Abamit, Bultare, Gutares, Kisum.
Siguro na lang kami.
Oh, tanggali, tanggali, tanggali. Ano ka ba, tao, elemento? Sumagot ka. Dadagdagan ko to. Masama ako kaaway.
Wala, mamaya na, mamaya na.
Hmm, sige, tanggalin mo yan.
Doon ka sa likod niya, baka biglang matumba.
Oo. Oh. Sige na, tanggalin mo yan.
Alalayan mo.
Ah, sige, wag. Sa likod ka na. Meron to, nag-aalis eh. Hindi ko, hindi ko na masabi ang pagpagin ng kamay. Sabi ko, tanggalin ang ginawa. Pag nagtatanggal yung mga ano, yan, kinaan nila. Ginagayaan. Ayoko may matitira dito, ha? Oo, hindi lang gusto ko marinig sa'yo. Sagot. Sige na. O sige, tanggalin mo. Tuloy mo yan.
Ginagawa.
Asawa niyo, kuya. Are. Wala mga ari, kamag-anak yan. Kamag-anak ka? Ha? Hindi. Bisagaw! Ay, papatayin na lang kita, ano? Oh, patay. Tingnan natin ang buhay pa. Patay.
Ah, natangay pa ng pusa ang isang tilapia.
Patay. Gising natin.
Ayun, natangay ng pusa ang tilapia eh.
Okay natin. Gising. Meron. Tingnan nyo. Pagkagalit ko eh, hagok na ganyan. Ate, panood.